Good morning, good morning mga brother. Ito po yung anak ko, gigising lang. Bumili po kami ng tinapay. Tapos itlog. Asan yung itlog?
Nandun na, nagisa ko na.
Ay, niluluto na ng asawa ko. <coughs> Yung birthday ko kahapon, wala pong handa. Binili ko na lang po ng bigas. Kasi uunahin ko pa pa yung birthday kaysa bigas namin. Mas mahalaga yung iluluto kaysa yung birthday-birthday. Saka na lang yung birthday pag may pera.
Di ba Papa ay ay maka
Oo anak, mas mahalaga yung ano, kakainin natin.
maka malaga pa magbili ng ng mga pagkain o birthday.
Oo ah. Oo, kung mayroong pera, magbe-birthday.
Mang birthday tayo.
Kung wala, tama na yung ano. Kaya mahalaga yung
Pagkain.
pagkain natin kaysa yung birthday-birthday. Kung maraming pera, pwede. Wala tayong pera eh. Kung talaga. Nasaan na yung gatas mo ito? O, yung gatas ng anak ko, maliit na lang. Binili ko.
Yung mayaman, di ba?
Yeah. May natapag, tapagtrabaho naman ako kahapon kasi hindi ako makapagtrabaho ng maayos kasi masakit yung kamay ko.
Di ba mama ay mama, mama, ma, di ba mama ay ay ma, ma
Dahil naipit po ng maso.
ano, ano yung yung kakainin na, di ba punta sa alamis?
Yan. Noon niluluto. Iprito po ng itlog.
Kawawa naman. Um, kisin ko na lang si Papa habang birthday niya.
Oo ah.
Po. Guys. Yung ma yung masungit pupunta kay Satanas.
Oo ah.
Yung, yung mabait pupunta kay Papa Jesus.
Ayan po. Hanggang sa muli. Thank you for watching. Mario Buricao. Bye-bye. Bye-bye.
Bye-bye.